Hello mga kamamshi! Nagluto ako ngayon ng Ilocanong pakbet. Isa sa paraan ko ng pagluluto ng pakbet ay yung hindi ko siya ginigisa. Minsanan ko na rin nilalagay ang mga sangkap nito. Una ang kamatis, lasuna, bawang, at konting luya. Konting luya lang kasi hindi naman tayo magpapaksiw. Nilagyan ko na rin siya ng bagoong. At ang pinakasahog niya ay hinimay na tinapa. Nilagyan ko na rin siya ng kalahating cup ng tubig. Kalahati lang kasi dadami pang sabaw niya pag nilagay na natin yung talong. Naglagay na rin tayo ng konting pampalasa. Inilagay ko na rin ang mga sangkap na gulay. Una ang talong, sunod ang okra at sili. Nasa inyo na rin mga kamamshi kung ano yung gusto nyong ilagay na sahog. Pero kahit walang sahog yan, masarap yan. Kasi minsan, hindi rin ako naglalagay ng sahog pero masarap pa rin. Tinakpan ko siya at pinakuluan ulit. At nang kumulo na, saka ko inilagay yung ampalaya. Malapit na siyang maluto kaya binaliktad ko na para yung nasa ibabaw mapunta sa ilalim para mas maluto siya.
Okay, tikman na natin.
Ayan, kung mapapansin nyo guys, dumami ang sabaw niya dahil yung talong ang nagpadami ng sabaw niya.
Hmm, ayos. Sarap.
Ayan na guys, yung aking nilutong Ilocanong pakbet. Kastoy ti panagluluto, dagiti babbaket ken lalakay idi, dagiti nanang me ken tatang me. Agyamanak apo ti pinangbuyayo daytoy nilutok.